Ang kalikasan ay mahalagang bahagi ng ating buhay dahil dito nagmumula ang ating pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tubig at hangin. Ito rin ay nagbibigay sa atin ng kagandahan at kapayapaan na hindi matutumbasan ng anumang materyal na bagay. Sa kabila nito, patuloy natin itong sinisira sa pamamagitan ng polusyon, ilegal na pagputol ng puno at labis na paggamit ng likas na yaman. Ang mga suliraning dulot ng kapabayaan ng tao ay nagreresulta sa matinding epekto tulad ng pagbaha, pagkasira ng lupa, at pagkawala ng tirahan ng mga hayop. Kasabay nito, naaapektuhan din ang kalusugan at kabuhayan ng mga tao. Dapat nating pag-isipan ang mga epekto ng ating mga gawain sa kalikasan at matutong maging responsable sa paggamit ng likas na yaman. May magagawa tayo upang mapangalagaan ang ating kapaligiran. Magsimula tayo sa maliliit na hakbang gaya ng wastong pagtatapon ng basura, pagtitipid sa enerhiya, at pagtatanim ng mga puno. Kung bawat isa ay kikilos at mag-aambag, maari pa nating maisalba at mapanatili ang kagandahan ng kalikasan para sa mga susunod na henerasyon. Ang kalikasan ay buhay, kaya dapat natin itong pangalagaan. Pindutin na lang follow button. Mwah, mwah, chup, chup.